Magpapasko na! Penging handa! Joke lang po! <laughs> Ano nga bang mga pagkain yung nagko-cause ng cancer at dapat mong limitahan hindi lang sa handaan, kundi sa pang-araw-araw mo na ding pagkain? Una, yung mga processed meat kagaya na lang ng bacon, hotdogs, and sausage. Ito yung mga pagkain pine-prepare through salting, smoking, curing, o kaya naman chemical preservation. At sa prosesong ito, nagpo-form yung mga carcinogenic chemicals kagaya na lang ng NOC at PAH. At alam mo bang base sa research, yung pagkain ng 50 grams of processed meat every day, katumbas ng apat na bacon strips o kaya naman isang hotdog, ay ini-increase yung risk mo magkaroon ng colorectal cancer by 18%. Naku! Andyan din yung mga red meat, kagaya na lang ng beef, pork, at lamb. Alam mo bang base sa research, yung pagkain ng 100 grams per day nito ay nakaka-increase ng risk ng colorectal cancer by 17%. Alam ko, mahirap iwasan ang mga pagkain ito, pero kung kaya natin, limitahan na lang natin kahit papano. At syempre, andyan yung alcohol, na kabilang sa group 1 carcinogen. Ilan sa mga forms of cancer na nalilink dito ay ang mga sumusunod. At dahil magpapasko na nga, alam mo bang pwede kang manalo ng 100,000 pesos? Ilabas lang ang iyong talento at sumali sa Fantastic Four Chooksmas ng Chooks to Go. Oh, huwag mong kalimutan sa handaan ang Chooks to Go ha! Ang manok na laki sa alaga, hindi sa gamot. Zero antibiotics is good for the family. Kaya mag-Chooks to stay healthy with Chooks. Ingat! <laughs>